Karon na mahayag yun. O gani nakita na nato. Dunay task force nga gitawag og kontra bigay. O dunay mga kapulisan, uh, dunay mga taga COMELEC, ug dunay pa yung mga volunteers, voluntaryo nga mga tao nga magabantay karon hangtod sa piniliay kontra bigay. Unsay pasabot ana? Mao kana ang kalihukan nga mapugngan ang kahugaw sa eleksyon sa atong nasod. Kanang pagpanghatag og kwarta, pagpanghatag bisag unsang pabor, bisag gani kanang mga t-shirts, mga kalo, usa man na sa pag-engganyo, paghatag og pabor nga nagpaabot po ka nga ikaw ang ila pong butaran o gidili man kana, gidili ka na sa balaod. Vote buying ang tawag niya na. So niya mga pahimangno, mga higala, ako ni paabit kaninyo mga kandidato, ha, minaw. Oy. <laughs> Mga barangay uh, candidates ug mga sangguniang kabataan, paminawan nato og unsa kining kontrabigay nga kalihukan kay naghiusa nini ang Department of Justice ug ang COMELEC. Peligroso mga uh, igsuon ko, mga kandidato. Makasuhan ka mo, madisqualified, napay priso. So ato paminawan ug unsa kining kontra bigay.
Alright, update po tayo sa pulisiya laban sa vote buying at premature campaigning para po sa twenty twenty-three Barangay at S K election. Ah, makakausap natin si Attorney John Rex Laudiangco ng COMELEC. Attorney, ah, magandang araw po, sir.
Magandang araw po, Sir Aljo, at sa lahat po ng taga-subaybay ng Public Briefing Laging Handa dito sa P T V four.
Yes, sir. Pla- Opo, good morning again.
Good morning po.
Planong itayo ng COMELEC ito pong Kontra Bigay Complaint Center. Ah, ano pong detalye nito, sir?
Tama po kayo, no? Ito po ay bunsod ng resolution, COMELEC Resolution ten zero nine forty-six, kung saan po binuo po ang Committee on Kontra Bigay. Ito po ay pinamumunuan po ni Commissioner Ernesto Ferdinand Maceda. At ito po ay magkakaroon po ng National Complaint Center kung saan tatanggap po at handa kaming tumulong po sa lahat ng magrereklamo ukol sa vote buying po at vote selling. Tama po yung nadinig nyo, hindi lamang vote buying, Sir Aljo, kundi pati na rin po ang vote selling. Ang Committee on Kontra Bigay po ay binubuo ng napakaraming ahensya ng pamahalaan kasama ng P N P, ang National Bureau of Investigation, ang Bangko Sentral ng Pilipinas, Anti-Money Laundering Council, ang D I L G, ang D O J, ang National Prosecution Service at iba't iba pa. So kung makikita nyo po ang pagtanggap po namin ng complaint mula po sa complaint na initial, yung pong sa case build-up, investigation, hanggang sa prosecution and conviction po ito. It's a whole of government approach po laban sa vote buying at vote selling dito sa barangay at S K elections.
May tanong uh, si Victoria Tulad ng A B, uh, Victoria Tulad. Opo. Bakit po ipinagbabawal ng COMELEC ang pamimigay ng t-shirt, mga baller, payong at iba pa na may pangalan, logo, color na isang kandidato? Ano po ang parusa dito?
Kung babalikan po kasi natin, Sir Aljo, Ma'am Victoria, ng ating batas, ang Omnibus Election Code, malinaw po kung ano lamang ang pinahihintulutan campaign or election propaganda. Ito po yung leaflets or flyers na hindi dapat lalaki sa eight and a half by fourteen inches. Ang ating pong posters or tarpaulins na hindi dapat lalaki sa two feet by three feet at yung banners po, no, yung streamers na hindi dapat lumaki sa three feet by eight feet. Any other kind of ano po, campaign paraphernalia ay paari pong pumasok katulad ng t-shirts, ball caps, baller bands at iba pa ay maaring pumasok dun sa sinasabi ng Section two six one A ng Omnibus Election Code, yung pamimigay ng anumang bagay na may halaga, anything of value.
Ha? Oh. Ayun.
Yan po kasi ay maari pong makonsider dahil may halaga po ito, maaring makonsider na isang pamamaraan po ng pamimili ng boto. Kung gusto po natin gumamit ng ganitong klaseng mga campaign propaganda na hindi nababanggit o sa, na-enumerate sa batas, kailangan po ito hiningi ng special na pahintulot mula sa COMELEC. Otherwise po, sa sampung araw ng pangangampanya, kung tayo ay mamimigay niya ng walang pahintulot, again, maari po itong makonstrue bilang isang pamimili ng boto dahil yung mga bagay na yan ay may halaga po.
Follow-up question mula kay Victoria Tulad. Kung ako ay supporter at gusto kong magpagawa at mamigay ng t-shirt, caps, opo, sombrero at iba pang uh, at iba pa, no, ng uh, ng kandidato ko. O, pwede ba 'yun? May limitasyon ba sa pwedeng gamitin ng isang o gawin ng isang supporter? Yung supporter mismo gumagawa po.
Tama po. At dahil nga po dito, naglabas na po ng advisory ang ating COMELEC. Ano, inilabas po ito noong September four, kung saan mahigit pong, mahigpit pong pinapaalala. Again, pag binalikan po natin kasi ang Section two six one A, hindi po niya sinasabi kung ano yung pwede at ano hindi. Pero malinaw po ang sinasabi na anything of value. Pag inirelate po natin yan sa mga pinapahintulutan na campaign materials na nabanggit po kanina, so lumalabas po lahat ng hindi nabanggit sa batas ay hindi pe pwede at kapag ito ay may halaga, maari po itong maging vote buying or vote selling na elemento. Ngayon, kahit po supporter siya, ang sinasabi naman po dyan, hindi lamang kandidato ang maaring may liability pagdating sa premature campaigning, paglabag sa campaign materials, paglabag sa paglabag sa vote buying or vote selling law. Pati po ang mga taong gumagawa patungkol dito, kahit man ikaw ay supporter, hindi supporter, o kahit sino ka man, basta gumawa ka ng ganyan, pwede pong maging liable sa mga batas kong nabanggit po.
Ano ang magiging proseso ng COMELEC uh, kapag napatunayang nagsasagawa ng vote buying ang isang kandidato?
Una po sa lahat, ito po ay pagmumulan po ng complaint, dalawa. Either galing po sa ating mga publiko na pwedeng isumite sa COMELEC, sa pulisya, sa ating kapiskal, sa National Prosecution Service. May ikalawang pamamaraan po. Kung COMELEC po mismo ang maggagawa nito, maaari pong yung ating complaint center ang magsagawa ng complaint kung saan po magkakandak kami in both instances, whether piskal o ang COMELEC ay magsasagawa po ng preliminary investigation, at pag dyan sa preliminary investigation, napatunayan po may probable cause ka na ang elemento ng vote buying at vote selling ay lumapat dun sa ginawa mo. Yan po ay magbubunsod ng rekomendasyon para magsampa ng isang criminal information for an election offense sa ating pong regional trial courts. Pag ito po ay inaprubahan ng COMELEC en banc, agad-agad po magsasagawa kami ng filing ng criminal offense, ng criminal information for election offense. Ang parusa po dito, maglilitis po tayo sa regional trial court. At pag na-convict po namin kayo dyan, tatlo po ang parusa niyan. Una, pagkakakulong na hindi lalampas sa anim na taon. Ikalawa, yung forfeiture of your right to suffrage, accessory penalty po yan. At may mas mabigat na penalty po, lalong-lalo na sa nagbabalak pumasok sa gobyerno o kumandidato sa anumang pampublikong posisyon. Ito po yung perpetual disqualification to hold public office. At may idadagdag pa po kaming isa, Sir Aljo, Ma'am Victoria, no? Ito pong mga bagay na to, kung mapapatunayan natin po na maari ring magdulot po ito ng inyong disqualification. Kung mareresolve po kagad ang kaso, maari po kayong matanggal sa listahan ng mga kandidato.
May tanong po si uh, Tina Panganiban Perez ng G M A News. May nag-file na po ba ng petition to disqualify, cancel C O C, declare nuisance candidate for B S K E?
As of yesterday po, sa meeting namin with the clerk of the commission, lumalabas po meron ng mahigit sixty-five na naidocket po na mga petition to cancel C O C, deny due course at disqualification. Yung sa nuisance candidate po parang wala pa. Pero inaasahan po namin na tataas pa yan. Bakit po? Kasi po yung mga nag-file po nung Lunes lamang ng candidacy ay meron pang limang araw po pagkatapos mag-file ng C O C para masampahan ng mga naturang kaso. Ang rule po kasi dyan, from the day of the filing of C O C, meron ka pong limang araw para magsampa ng mga petisyon po na nabanggit.
Follow-up question from Tina Panganiban Perez. May napansin ba ang COMELEC na campaign materials at this time or maybe social media posts that uh, may be considered illegal campaigning? If so, ano po ba ang naging aksyon ng COMELEC?
<clears throat> Tama po kayo. Pero iniulat po namin, bagamat may nakikita pa rin kaming ilan, ito po nang mangyayari po dyan, Ma'am Tina, Sir Aljo, no? Sa susunod na mga araw, makakatanggap po yung mga politiko na yan na naglabas ng illegal campaign materials ng aming notice o yung tinatawag natin na show cause order. Doon sa show cause order na yan, kailangan po matanggal nila sa loob ng tatlong araw Yung, yung mga illegal na campaign materials na yan. At pagka hindi po, yan po yung binabanggit ko kanina, nasasampahan na po namin sila ng kaso for violation of Section eighteen ng Omnibus Election Code or premature campaigning. Pero kinagagalak ko po na sa tulong po ng ating mga kapatid sa pamamahayag, tulad ninyo, nakita po natin ang pagkakaiba nung panahon bago mag-file ng C O C na napakarami pong mga posters na hindi naman namin mabawalan pa dahil silang lahat ay hindi pa kandidato. Pero naging effective po yung paalala natin na kapag sila'y nakapag-file na ng C O C, sila'y ganap na kandidato at dahil dito dapat na nila pong tanggalin. Napakalaki po ng pagbabago at nakita natin po na karamihan ay wala na. Sunod-sunod po ito at susustain po natin ito at hindi kami magdadalawang isip na sampahan ng kaso ang lalabag pa po dito.
May tanong si Luisa Erispe na P T V, bukod sa premature campaigning, ano-ano pa ang mga pwedeng grounds ng disqualification case para sa B S K E? Kasama ba dito ang tinatawag na political uh, dynasty?
Tama po kayo. Yan pong petition for disqualification ay maaring mag-include po ng unang ng mga ilang grounds.
That way, does it make uh, it's difficult and that's what because
Una, yung hindi kumpletong pag-possession ng qualification. Ikalawa, yung possession ng any of the disqualification. At yung disqualification pong binabanggit dito ay may karagdagan po sa ating S K Reform Act. Yung pong may kamag-anak up to the second civil degree by affinity or consanguinity saan? Sa mga incumbent elected barangay, municipal, city, provincial, regional at national official. So ganito po yan. Kung yung isang kakandidato sa S K ay merong nanay, tatay, kapatid, lolo o lola, o kaya ay anak, o kaya ay apo na nakaupong barangay, city, municipal, provincial, regional, national official, elected sila at incumbent, yan po ay disqualification doon sa S K candidate. Ito po yung by consanguinity. By affinity naman po ang tinutukoy dyan. Kung yung S K candidate ay merong asawa, biyena na lalaki o biyena na babae, bayaw o hipag na nakaupo rin, katulad ng posisyon na banggit ko mula barangay hanggang national officials, ito po ay isang ground para sa petition for disqualification dahil po ayon sa anti-political dynasty provision ng S K Reform Act, hindi po sila dapat makan-, makakandidato at bawal po ito.
Mula pa rin kay Luisa Erispe, attorney, kamakailan inanunsyo ng COMELEC na isa sa ilalim sa COMELEC control ang Malabang sa Lanao del Sur dahil sa nangyayaring o dahil sa nangyaring pamamaril sa lugar. Oo, ng filing ng C O C. Nahuli na ba itong mga suspect doon at ang local officials na posibleng sangkot dito?
Dalawang bagay po, Sir Aljo at Ma'am Luisa. No? Una po, wala pang formal na deklarasyon ng COMELEC.
Okay, salamat kaayo. <laughs> Ay, salamat kaayo. Daghan tag nakatunan adto, no? Uh, that is uh, courtesy of uh, P T V four, si atong migo Aljo Bendijo. So, hinaot unta nakuha ninyo ang mensahe sa uh, COMELEC. Ha? Mga pahimangno nga atong tamdan kasi ako nang giingon, perting dako uh, ang uh, perwisyo alang kaninyo mga kandidato. O naay mo file ninyo og disqualification. Sayang ang inyong kahago. Nya, kon simba ko, simba ko lang, mamatud-an, nga sad-an kamo. Oy, mga kandidato, minaw.
Dinadaan sa awit.
<laughs> Dunay priso. <laughs> Oh, dunay priso ang violation sa mga COMELEC uh, uh, law, mga balaod sa ko sa eleksyon. Unang-una, nakabutang diha, dili mo minos sa usa ka tuig. Uy, imagine. Ha? Ang silot nga pagkapreso, dili mo minos usa ka tuig. Dili pod mo lapas sa unom ka tuig. Ang problema, mao kini. <laughs> Bisan pag usa ka tuig ra ang sentensya nimo, apan walay probation.
Kahit na.
Kabalo mo kung si probation? Na may mga kaso nga og masentensyaan ka, mo apply kag probation, kana ba priso, priso kabalyero, <laughs> tawagan na, di ka mapreso. Mag-report lang ka sa probation officer, nya dunay mga community works, magboluntaryo ka ba, dili ka mapreso. Kung ang imong sentensya, gikas unom ka tuig pababa, paingon to sa ubos. Apan kini, mo na peligro ani og violation sa mga election law, bisag usa ka tuig ra ka nga na sentensya nimo usa ka tuig ra, ay himas rihas gyud ka.